Kutoy, kutoy! Kutoy! Toy, toy, toy! Kumain ka na, toy, toy? Ha? Ah, wawa, oy. Wawa, hindi pa kumain, itinali lang. Kutoy, kutoy! Kutoy! <laughs> Wawa ay. May tali. Hindi ka pa kumain? Ang toy-toy? Di pa nga siya kumain. Sus, wawa ay. Kakain ka, toy-toy? Ha? Wawa. Hindi pa nga kumain. Hindi ka pa kumain, toy-toy? Yes! Ang kutoy-kutoy! Toy-toy! Hindi pa nakakain si Toy-Toy! Ang kutoy-kutoy! <laughs> Ang kutoy! <laughs> Hindi pa kumain ang kutoy-kutoy! <laughs> Nom, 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 nom. Hindi pa kumain raw siya, wawa. Nakatali si Koy Koy. Ayan po guys, no, tuwang-tuwa po siya, nakakain po siya ngayon. And siguro, tindahan po ito, no, siguro nagsarado lang po ang kanya pong amo. Mabait naman po siya, no. Koy Koy! Ang Koy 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 Koy! Dito lang po yan sa Maypajo, no. Maypajo, sa kanto po na tinatawag nilang elepante. Koy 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 Koy! Koy Koy! Koy Koy! Malapit lang kasi siya sa akin, ayan, no, kaya nabilhan ko siya ng pagkain. Ewan ko kung bakit ito nagsarado po itong tindahan at ayan, gutom nga. Kanina rin, uhaw na uhaw rin siya. Koy, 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 koy! Koy, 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 koy! Koy, koy! Kain na, koy, koy! Sige na, kain na, oh, kain. Koy, koy.
So, dito lang po yan makita sa may paho, no, sa harap po ng Mercury Drugs. Itong tuta, ewan ko kung kanino po itong aso, no, pero nakatali po ito sa poste.
Nagulat ako, ano ganun na siya kanina.
Kakain si Koy Koy, tuwang-tuwa. Koy Koy, tuwang-tuwa. Hindi man lang kinain ng kanin, ulam lang kinain, manok. Si Koy Koy. Ayan po yung Pure Gold, no, at saka yung Jollibee. Dito lang po yan siya makita sa kanto. Ayan po, nakatali po siya at siguro, ewan ko lang kung pinapakain ba ito ng may-ari. Gutom po siya. Ang Koy Koy, tuwang-tuwa oh, si Koy Koy, tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa naman oh, si Koy Koy. Sige lang, kain lang Koy Koy, kain. Tuwang-tuwa po siya ng buntot yan, no? Ang kain lang si Koy Koy. Kain. Koy Koy. So hanggang dito na lang po ang ating video, no? Wala po daw ata yung may-ari dito kaya hindi siya nakakain. Siguro may nabigyan ko po siya ng kanin tsaka tubig, no? Dito lang po yan makita sa may paho si Koy Koy. Koy Koy. Sus, uhaw na uhaw, uho. Pinabayaan na lang ng may-ari. Tuwang-tuwa siya nakainom. <clears throat> Ang kutoy-kutoy, tuwang-tuwa nakainom. Koy Koy! Kakain na si Koy Koy. Kakain na yan na. Kakain. Wawa naman Koy Koy.